Hello mga kamami! So ngayon ay pupunta kami ng mall. Mag-shopping kami ni Bella. Isa-shopping ko siya mga kamami kasi mag-ano na dito, mag-autumn. So may mall naman doon sa ano, Rovaniemi, kaso dito mas malaki siya mga kamami. Maraming pagpipilian. Varovasti Bella. Kasi doon ano lang, may ano din naman doon kaso kunti nga lang yung ano, yung pagpipilian mga kamami. Tapos yung sapatos, walang masyadong ano sila, parang same-same lang. So igagrab na natin kasi nandito na tayo. So nagtitrain lang kami. Ayan. Tara!
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt.
So kanina pa pala kami nakarating mga kamami. Tapos dito na kami sa Mall of Tripla. Ayan, dito na kami. Ayan, bibili daw siya ng shoes. <gasps> Kumpi haluat. Hmm? May ano, binili naman siya ng bago namin. Kaso ayaw niya mga, mga kamami kasi gusto niya yung ganito. Kaso pudpud na oh. Sa kakalaro. Yung sa front lang yung na ano. Kasi gano'n naman talaga yung bata. <gasps> Kuy kamahal ba? eighty-nine. <gasps> Uy, almost one hundred euro man eh. Mahal man yun. <laughs> Ako eh. Ganahan daw siya. Patay na taniwang. <laughs> Bugat man na. Di siya kuan. Bugat eight, ei hyvä. Di man na siya ma. May katsutan. So, inalis ko siya doon sa ano, sa Skechers kasi hindi ko gusto yung ano bit niya. Ano siya kasi yung Anong tawag? <laughs> Mabigat. Kaya sabi ko, huwag. Maganda yung ano design pero mabigat. So, nandito kami sa ano, H and M. Uy, hinangak ako. Uy, may music. Uy, mamaya na lang. So, ito. Dinamili din siya kasi gusto daw niya ng dress. Ako'y, mag-dress pa ka, ante nga autumn naman. Hmm? Ngani? So, ipapatry ko ito mga kamami. Kung kasya niya. twenty-eight kasi ito eh. Parang malaki pa to sa'yo na. Ah, thirty man siya. Dako kasi ang iso.
On.
On. Eh, nag-iisa na lang siya. Maganda pa naman pero magtatanong ako. So, nagutom kami mga kamami. Oy, nag- nag-snack kami kasi kumain na kami kami kanina doon kay ano, kay Ate Eileen. Tapos, ayan, nag-snack lang kami dito.
Hieno ääni.
Mm. Yo, ito yung na-shopping. Mamaya, ano natin yan. I-haul natin pag, pag uwi natin ng bahay. So, yan na. So, na-haggard na talaga ako mga kamami, no? Grabe, as in. Nakakapagod kasi nagpakarga na si Pila kanina. Tapos, tingnan nyo na yung dala ko. Ang dami-dami pang dala ko. Diyos ko po. At ngayon, susunduin namin si Mister doon sa ano, sa kanyang trabaho. Tapos, first time ko mag-ride kami pala ni Bella. Mag-ride ng ano, uh, metro. So, nakakuha na kami ng ticket kanina pa mga kamami. Tapos, ito kasi yung mas madali. So, kami na lang ang pupunta doon kasi traffic na din pag siya yung mag-pick up sa amin dito sa Helsinki kasi nga um, five o'clock na. So, ting, ting uwi na ng mga ano, um, mga tao galing sa trabaho. So, yun, sunduin natin si Mister sa ano, doon sa kanyang trabaho. Yan yung metro. Yan. Odota ha, odota. Iba siya sa ano, sa train. Tara! Kakarating lang namin dito sa ano, Keilaniemi. Ano to eh, sa Espoo. Kasi dito yung ano, um, ano yung tawag? Office ni Mister yung company nila. Bawal ko ipakita kung saan siya nagtatrabaho. Basta dito siya banda. Ayan, dito na kami. Ano lang kami dito sa ano, sa street. Ayan yung aking bana. Ha? Okay. Uh.
<laughs> Kulta.
No?
<laughs> Honey!
Toista
Palit na po og shoes.
toisen
Ang iyang shoes lig-on pa kaayo oh. Diri lang na nga pudpud. Diri oh. Di pud siya ganan og kanang lahi nga color. Yo, odota vähän. Isabella, nyt on talvi.
Nyt on kesä.
Kaksi kuukautta on jo talvi.
Ei!
Ah, ei vielä talvi.
Nyt on kesä.
On nyt on kesä.
Nyt on kesä, mutta kohta tulee talvi.
Mutta äiti haluaa ostaa äh, mikä advance.
Etukäteen.
Etukäteen.
Ei! Ei ole nyt unta.
Kay magpalit na ko sa iyang pangtalvi.
Nyt on nyt kesä.
Ha?
Nyt on kesä.
Ei haittaa.
Ei sopi sinulle.
Tämä on sinulle.
Ei!
Many, many minutes later.
Hello mga kamami! Dito na kami sa bahay. Kakarating lang namin galing sa Helsinki. Tapos, ipapakita ko na lang sa inyo yung um, pinamili ko kay Bella. Kasi nga kanina hindi na ako nakapag-vlog mga kamami. Kasi nga as in, wala na akong yung wala na, busy na yung lahat ng kamay ko. Dito may bag, dito yung shopping, minsan nagpakarga pa si Bella. So wala na talaga akong oras. Sabi ko, i-ano ko na lang, i-haul ko na lang ito kung ano, kung ano yung mga pinamili namin kanina. And since ano na kasi dito mga kamami, pa-autumn na at saka pa-winter, so need na ni Bella ng um, bagong damit kasi yung last niya na mga damit dati, yung last season, <laughs> um, hindi na niya kasya. Every season talaga, uh, binibilhan namin siya. And ikikwento ko pala sa inyo mga kamami. Kasi binilhan namin siya ng ano, yung normal shoes. Tapos, may nakita kasi ako na ano, pang winter. So, sabi ko, bibilhin ko na to kasi nga, doon sa Rovaniemi, kunti lang yung ano, choices. Tapos, pare-pareha ba yung color. Then, pag magkaano sila ng ano, ng classmate niya, lagyan mo talaga ng pangalan mga kamami. Ubot kasi, mister, kasi nawala yung ano niya, yung key niya sa ano, parking area sa kanilang ano, company. So anyway, mag-haul na tayo. So unahin natin itong sa H and M. Wala talaga ito para sa akin mga kamami kasi wala na akong time magbili din. Napagod na nga ako <laughs> ito. Ito, dito lang na ano na store. Wala na akong ano. Tapos kanina nagpunta kami sa sa Sello kasi doon na kami bumili ng shoes niya. Kasi nga wala na akong, ano ba yung tawag? Wala na akong oras mag maglibot-libot pa kasi napagod na talaga ako as in. So anyway, balik na tayo, no?
Ito, di ba ang ganda? So, yung binili ko sa kanya na size is four to six years old. Mm. Hanggang ano na to? Hanggang ma-end ang winter. <laughs> Uh, next year. Hanggang April ata? Ano? Um, May. May. Hanggang May next year. Yan. Barbie. <laughs> Ito talaga yung happiness ko mga kamami na makabili ng bago sa kanya. Yan. Hmm. Diba? Lahat ito same uh, size. Kasi alam niyo naman mga kamami yung anak ko. Mas malaki pa to talaga sa akin pag lumaki. <laughs> Ayan. Tapos may isang pants. And then, baka nagtat nagtaka kayo mga kamami bakit isa lang yung pants na bili ko. Um, last month kasi binilhan ko na siya ng mga pants. Kaya no need na siya bilhan ng pants. And then yung lola din niya, binilhan siya. So, wala. Yan na lang yung pang ano, pang taas. Then next month is, bibilhan na naman na siya namin ng ano, pang winter talaga yung panglabas ba? Ano yung tawag? Halari ba yun? Mikä Suomi? Uh, what is in English? Halari?
Overall.
Uh, overall. Para hindi siya giginawin. Ito sa Sinsay. Sinsay. Mm. Ang ganda-ganda ng ano nila doon sa Sinsay. Tapos ang mura. First time ko mag ano, mag-shopping sa Sinsay kasi sa Rovaniemi, mga kamami, wala kasing Sinsay doon. Kaya na ano talaga ako, na-shock ako. Sobrang ano, um, very cheap talaga yung ano nila doon. As in, na-shock talaga ako. Oh my God. Char. Ano ba ito? Hmm. Ito tag thirteen euro. Mm.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes
Mga kamami, uh, mahilig talaga siya sa pink na shoes. Gustuhin ko man na ano, hindi.
Pero wala akong choice kasi siya yung gagamit. Nasuot na pala niya ito kanina mga kamami. Yan. Yan yung itsura. Pink na pink. Pink na pink. <laughs> Charis. Then, binilihan ko din siya ng pang winter. Kasi, para may ano na, hindi na ako bibili ba. Yan. Ito, size twenty-eight kasi nga, nalagyan pa ito ng wool sack. So, may space pa siya. Then, masuot niya, masuot niya to is start ng um, October. Kasi mag um, tinglamig na doon sa ano, Rovaniemi ang October. Kaya masuot niya. Then, katapos namin pumunta ng Sello, nagpunta ako ng Asian store at ano ba yung tawag? Wala akong halos nabili doon eh. Ang, ang ano ko pa naman is yung pansit canton, kaso wala sila eh. So, ito lang naman yung nabili ko. Ito, kangkong kasi mag, ano kami, magsinigang kami doon ng aking mga katropa. Ayan, mga sinigang mix. <laughs> Pag sinigang mix ta. Sinigang lagi. Sinigang mix. Tapos, mga ito, ganun lang. Tapos, suki, suki. Tapos ito, kasi wala sa ano, sa Asian store, uh, Rovaniemi. Yan. Tapos, bumili lang ako nito. Ano yung glutero, uh, glutinous, uh, glutinous rice powder. Then, bumili ako ng Calibre. Um, ano ba itong tawag? Calibre, at, hindi, ube. Basta, Calibre at saka ito. Ano ba ito? Oh, Lord. Carlang! Sting, gala na. Limot ng tagpangan. Uy, Lord, sa lua. Tapos ito, nagamit na din ni, ano, ni Bila. Then, bumili din siya ng laruan. So, yun lang yung nabili ko mga kamami. Lahat, hal, ah, halos kay Bila. Kasi ito lang naman niya sa akin. Ano lang yun sa Asian store. Ito yung happiness ko mga kamami na may bago siya palagi. Tapos, hindi ako magsasawang bibili sa kanya mga kamami. Kasi never ko ito naranasan yung ganito na itong may mga bago. Kasi dati mga kamami, um, ano ko lang sa inyo ha, yung ano ko experience. Uh, bago ko bago ko makuha yung gusto ko, paghirapan ko muna. Like, ano, ano yung tawag? Uy, kailangan, kanang manilod ba? Ano yung tawag? Uy, manilod. Kukuha ka muna ng palay, tapos, ay, pag may mag-ani ba, tapos, di ba, may mga, ano yung salin-salin din. Kukuha ka doon, tapos, yun yung ibibinta mo din. Pag nakabinta ka, makabili ka ng bago. So, hindi talaga ako nag, ano, kay Papa sa dati. Yung, ano yung tawag, hindi ako nagpabili ng, sa kanyang pera. Hindi. Then, na-remember ko mga kamami, dati pag tuwing pasukan, Yung pera ko talaga yung binibili ko ng mga gamit. Kaya ngayon, uh, binubuhos ko talaga sa aking anak kahit magkano pa yan gasto ko. Basta para sa aking anak. Grabe ako mga kamami. Ayan oh, ang dami oh. <laughs> Pakita ko sa inyo para naman. So, yan. Yung kalat natin. <laughs> Nani?
Se mama guys.
Uristan. Uristan. Dali na, uristan.
Se mama guys.